Oh, tanan si Santo na ito sa bahay niya. Wala ko yung ruta niya sa kuganahan niya. Oo, oh, kuha ni istorya-istorya ba? Ah, grabe yung mga nasa
Oh, what's up guys? Food Ranger dyan, Padal.
Oh, gidayo.
Wala kami ngayon, nag naggagawa ng ribbon sa Notre Dame.
<laughs>
Sigado kasi kami.
Ikuha to special, kay tulad sir. Ay gani kay nag-open ka na, abo na patay kabayan na kay income sa graduation di ulit yun. Ngayon nga interview.
Ah, grabe. Mura naman ni attorney ni kay pirmado. Oh. Sa usa ka dokumento na imong gipirmahan, attorney?
Ah, shout out dyan, no? Ah, pirma tayo para sa maka-avail ng graduation pay. Ganito ang ginagawa natin pag graduation month. Ah, prepare po tayo para para hindi tayo maiwanan sa madla.
Okay, ito yung ginagawa namin, no? Nilalagay namin sa plastic. Yan. Ito. Yan, pwede nyo gayahin ito. Yan, tapos magkuha ng ribbon. Yan. Okay, itong ribbon, kinakabit ito dito sa tuga. Uh, para makita kayo na ng photographer at saka mapicturan. Kasi walang marker, uh, walang picture. Yan, avail na kayo ng aming photo services. Support local photographer. Yan. Okay. Tapos, i-stapler natin. Ah, isa. Okay. Uh, yan, marami pa dito. Yan.
Anong masasabi mo?
Kuya, ano masasabi mo sa ginagawa mo, kuya? Kuya, ano masasabi mo sa ginagawa mo?
So kuan ni kaning among kaning gibuhat namo karon para ni sa graduation karong April eight,
April seven.
April seven, eight, eight, seven.
seven. seven.
Oh. Nagbuhat mi ani kay amo silang taga ribbon o kibali mo ni ilang stub kay kung wala sila ribbon during silang graduation, labi na sa receiving diploma, processional o kanang dayon naog sa hagdanan, dili sila picturean. So kani ebidensya ni nga nakabayad sa amo, kabahin ni sa among pagpaningkamot gyapon nga mabuhi ang mga local photographer sa GenSan. Mao lang na.
Ma'am, anong masasabi mo na pinapunta ka dito para magtulong sa amin?
Oo.
Ah, anong masasabi mo, ma'am? Konting kwan lang, ma'am. Anong masasabi mo? Okay, wala siyang masabi, mga idol, no? So, thank you for watching my video, mga idol.